Mga kapatid, mag-ingat at iwasan ang mga bagay-bagay ng mga New Age dahil pinopromote nila ang mga music, movies, films, fitness like yoga, acupuncture, games sa mga bata, Harry Potter, at marami pang iba. Ano ang sinabi ng Diyos sa Levitico twenty at twenty-seven? Ang isang lalaki rin naman o kaya'y ang isang babae na inalihan ng masamang espiritu o mangkukulam ay papatayin na walang pagsala. Sila'y babatuhin ng mga bato. Mabububo ang kanilang dugo sa kanila. Ang Panginoon ay talagang istrikto sa mga bagay-bagay na to. Kaya iwasan at mag-ingat at palaging mananampalataya at pagdarasal.